Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay. Naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan. Tunay naglilingkod, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan sa kanyang barangay. Dito po sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan, si ginagalang Kapitana Celestina Siling Juan Legaspi. Kapitana, kumusta na po kayo?
Mabuti naman, oo.
Okay. Ah, Kapitana, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Parada?
Hmm. As sa aking pananaw, sa aking obserbasyon at sa aking nararamdaman, maganda naman ang sitwasyon ng aming barangay. Generally ay okay naman siya. Generally peaceful, generally ay wala kaming malalaking problema. Of course, meron din, kaya lang hindi yung mga major problems, oo.
Alright.
Mga
Alright, okay. Pero Kapitana, sa nabanggit niyo kayo na as a general, a general peaceful, so ano-ano po ating mga batas na pinapatupad din dito para po manatili po ang kapayapaan regarding for the peace and order?
Okay. Ah, ini-implement siyempre ang number one ay yung paghihigpit namin ng mga tanod sa aming pagroronda. Isa pa ay, ah, tungkol sa mga nakawan ay nakikipag-coordinate kaming mabuti sa aming mga kapitbahay na barangay dahil medyo marami-rami ang insidente ngayon kaysa kung ikukumpara sa mga unang panahon ng pag-upo ko bilang kapitan dito.
Opo.
At gano'n din naman ang karanasan ng ibang barangay na medyo raw ngayon ay dumami ang insidente ng pagnanakaw. Halimbawa, meron na kaming isang akyat bahay or one, isa lang, isa pa lang ang akyat bahay, meron na ring mga cellphone snatching, meron na rin na bukas tindahan, pero hindi naman talamak, hindi naman masyado.
Mm.
Eh, saka siguro sa aking almost eight months na yata kami, ay mga apat na insidente pa lang, gano'n.
Mm.
Mm.
Alright. So, kumbaga, very peaceful naman po ang barangay and minimal cases lang po na meron tayo dito, okay?
Mm.
So, dito na po tayo, Kaps, ah, Kapitana, regarding sa kalinisan. Kumusta po ba ang ating basura dito sa barangay?
Okey. Ang basura, nung ako'y dumating dito ay three times a week ang kanilang paghakot ng basura, ginawa ko ng daily.
Opo, opo.
Except siyempre yung Sabado, Linggo. Pero Monday to Friday, dire-diretso kami ng paghakot ng basura, may kanya-kanyang schedule. At yung meron din tayong ipinatutupad na yung utos ng D I L G na clean up drive at saka yung, ah, road clearing operation namin ay gina- tinutupad namin lahat yan. Sa tingin ko, malaking malaki ang improvement ng tungkol sa basura dito sa aming lugar. Number one, Yung dating M R F na nandoon sa basketball court ng Parada, inalis namin on the second day namin dito sa barangay, second week namin sa barangay, tanggal na lahat yon.
Opo. Opo.
Dinala na namin sa, ah, isang sitio rito. Actually ay sa loob ng poultry ko, doon namin inilagay para maalis doon sa basketballan. At mula noon talagang malaking malaki ang ipinagbago ng tungkol sa basura dito.
Opo.
Mm.
Wow, okay. Siya nga po, Kapitana, sa aming pag-iikot ay talagang sadyang napakalinis ng Barangay Parada. Okay, so dito naman po tayo, Kapitana, regarding sa accomplishment natin. Ano-ano po ba ang ating mga naipundar ng legacy since nung tayo ay naupo na po dito at sa lawak na naging experience natin bilang puno ng barangay?
Okay. Sa loob nitong nag-, nakaraang, basta pag pitong buwan namin, is it seven or eight, eight months.
Opo.
Ang una ay, ah, yung basketball court namin sa Ibayang Tabon, na ang tawag ko nga ay yan ang mukha ng aming barangay dahil diyan ginaganap ang mga malalaking mga activities, ay sinikap namin na yun nga maialis doon ang basurahan at inayos ang mga bubungan, nag-, pinarepaint namin, inayos ang mga ilaw ng basketballan para ito ay maging ma-, ma-, mabuting la-, na pagdausan ng meron dyan three times a week na Zumba at halos hindi tumitigil ang mga ba-, liga dyan at saka yung mga palaro ng mga sityo-sityo at ng talagang napakalaking bagay ang isang basketball court na maayos, na maayos, yung hindi tumutulo, hindi, hindi mabaho, walang basura.
Opo. Mm. Opo. Opo. Court. Opo.
Yun ang una namin. Ikalawa ay inayos namin ang mga daycare centers namin in accordance with doon sa mga nag-evaluate, yung kanilang mga, eh, mga ano tawag, mga comments, yung kanilang mga payo, ginawa namin.
Mm.
Kaya nag-improve na ang aming bas-, ang aming daycare centers. Sa ngayon, meron din namang inaayos na mga kalsada dito. Although it, hindi naman namin project, project ng D P W H, kami lang ay nakaalalay. Ah, meron kaming mga ipinaayos na mga mga sityo, halimbawa mga kalsada na kailangan tambakan.
Opo.
In the meantime na wala pa kaming pampakongkreto, ay so far ay wala na kami akong maisip halos na talagang problemadong mga lugar dito.
Mm.
At ang school, tumutulong din kami sa school. At ang isa sa aming masasabi kong isang accomplishment ay yung Kasi mula na ako'y umupo, talagang, ah, not less than three times a week, nagdi-deliver kami ng pasyente sa East Avenue Hospital.
Mm. Mm.
Dahil nagkataon na si Vice Mayor Eboy Juan ay may koneksyon sa East Avenue.
Opo.
Ay sa pamamagitan noon ako'y na-introduce niya doon sa East Avenue, kaya ako ay halos araw-araw may dinadalang pasyente doon.
Okey.
Iyan ay besides pa yung dinadala namin sa B M C, sa Malolos, yung ipinapa-dialysis namin sa mga dialysis centers dito sa Santa Maria.
Mm. Opo.
Kaya sa tingin ko talagang kulang kami ng sasakyan. Kaya kami ay nagsikap na makabili ng isang Toyota commuter na may fifteen passenger capacity. Kaya yun ang isang maituturing kong accomplishment dahil pagkabili namin noon, ah, ah, may labintatlo kaming sakay na dinala for hearing aid purposes doon sa Batasan.
Opo.
At laging nasa East Avenue na ang sakay ay kay dami-dami. Halimbawa ay pito ang pasyente, eh di labing apat yun dahil lahat ng pasyente may kasama, may alalay.
Opo. Opo, may alalay.
Kanina, ang pinadala kong pasyente sa East Avenue ay lima, kaya sampu sila na dinala sa East Avenue.
Hmm. Opo.
Bukas, meron na naman uli sa B M C.
Mm.
Merong, ah, mamaya, ah, bukas ng umaga, National Children's Hospital, sa orthopedic, almost every day, nagpapada-, nagaganyan kami ng mga pasyente.
Na luma opo. Alright.
Kaya naging top priority ko ang sasakyan.
Sasakyan.
Mm.
So, kumbaga malaking tulong po sa ating mga kabarangay lalo na po sa mga pang-emergency dadalhin sa ospital, Kapitana.
Oo. Mm. Mm. Although, although, meron tayong rescue na, in, na ako naman ay hindi nabibigo.
Mm. Opo. Oo.
Kaya lang, hindi ubrang doon ka lang aasa kasi dalawampu't apat na barangay ang siniserbisyuhan nun.
Opo, opo. Mm, mm.
Paano pag natiyempuhan mo na out lahat ng ambulansya tapos itong, itong pasyente mo ay emergency?
Pasyente mo, opo.
Kaya talagang kailangan meron.
Wow, kaya po kayo nagpundar ng isang sasakyan ng Barangay Ambulance, Kapitana.
Hmm. Para sa, oo, yun.
Wow, congratulations. Okey, so dito naman po tayo sa ating karagdagang pinapangarap o priority kung tawagan na tawagin natin dito sa Barangay Parada, Kapitana. Ano po ang iyong karagdagang pang priority sa pag-unlad ng barangay natin?
Mm. Okay. Ang um, gusto ko sanang mangyari, kaya nga lang ay parang sa ngayon ay yung kasing kabuhayan ang napakahalaga.
Opo, mm.
Kaya lang siyempre sa mga barangay na ganito, wala ka namang maiisip na ibang hanap buhay kundi livestock.
Tama po.
Ang problema sa livestock ay ah, tanggapin nating Ang piggery sa ngayon talagang very risky na hanapbuhay.
Yes, opo.
Katulad ngayon may A S F na naman.
Mm, mm.
Kaya ako yung sa pag-iisip ko kung ano ang mainam na maging hanapbuhay ng mga taga rito sa atin, taga rito sa Parada, eh di meron naman akong ilang tinutulungan na magkaroon ng manukan, kasi ako manukan ako, eh.
Mm. Mm, opo, opo, mm.
Meron akong ilang naturuan at natulungan, siguro yun ang isa. At saka kung saka-sakali at lalakas uli ang tahian, susuporta naman kami doon. Kaya lang talagang medyo gano'n din ang negosyong tahian ngayon, eh.
Opo.
Siguro ito ay worldwide, if not if not worldwide, nationwide, na medyo mahirap ang trabaho, mahirap ang hanapbuhay.
Mm, mm.
Pero ang isang ano ko, yung makapag-aral sana ang mga bata para sila ay umasenso kung sakali.
Ah.
Kaya full support ako sa school. Yung mga naulila na wala ng pampabaon ang magulang, sa abot ng makakaya ko, nagpa-aano ako.
Wow.
Meron akong ilan na gano'n. Although ayoko namang basta hindi ko na yun i-
Okey. Opo, yung tinatawag nating for scholar, opo, okey.
mm, yung gano'n. Inaabutan inaabutan lang yung kuwan.
Opo, ang pang mga prayoridad sa regarding sa ating mga proyekto, okey.
Okey. Nung kami ay umupo rito, may dinatnan kami na transaksyon nung nakaraang kapitan.
Mm.
Meron siyang binili na lupa sa Kaypamban na, ah, gagawing basketball court na eka ko nga sa iyo ay tanggap ko naman na ang basketballan ay it's a better, ah, choice than maloloko ang mga kabataan sa droga or sa cellphone na puro malabo na mata sa kaka-cellphone.
Opo. Opo. Opo.
Iba na yung basketball dahil bukod sa nalilibang, lumalakas ang katawan, nalalayo sa kalokohan. Kaya okey na okey naman sa akin yung namana kong, ah, binili na lupa ng dating kapitan, ngayon ay lalagyan ng basketball court.
Opo.
Or dapat sana naumpisahan na last week, kaya lang ay meron palang naka-traverse na gano'n, naka sa ibabaw noong court ay mayroong mapakalaking alambre ng Meralco na ngayon ay kailangang i-transfer.
Mm, court.
Napakalaki ang magagastos sa pagta-transfer, kaya medyo nahinto ang ano, ang pagpapagawa noon.
Gawa ng
Yun ang isang priority. At yun nga, gustong-gusto kong magkaroon pa kami ng dalawang daycare centers, isa sa Kaybanban, isa sa Ibayang Tabon, para hindi sila lahat nagpupunta roon sa existing namin na dalawa. So we have to build wa- <clears throat> dalawang daycare centers at mag-recruit ng dalawang daycare workers.
Mm. Opo. Wow, okay. Additional, ah, dalawang room na daycare po dito sa Barangay Parada.
At ngayon pala, ang daycare centers ay meron ng uh, nakaprescribe na size.
Mm.
It should be six by eight meters or forty-eight square meters. Hindi na mayroong C R na pambabae at panglalaki.
Wow. Mm, panlalaki. Mm.
At sa madalit salita, hindi tulad nung araw, meron ka lang enclosure, pwede na. Hindi.
So ngayon ay medyo maluwang na, opo.
Maluwang, oo, merong re- meron silang required na size. Mm.
Alright, okay. So, um, dito na po tayo sa ating mga programa.
Okay, yung mga bata, mga kabataan na hindi nag-aaral ay gusto ko sanang kung hindi man sila na interesadong mag-aral ng sa regular na ano school ay yun man lamang A L S.
Mm. Opo.
Meron na kaming A L S dito ngayon ay nagpapa ah, ano ako, nagpapa-recruit ng mga pwedeng mag-aral sa A L S.
Wow. Kab- Mm.
Ah, dito sa amin, nap, kaya isa pang napaka-traffic, napakalaki ang aming high school.
Mm.
Four, almost four thousand five hundred ang estudyante ng aming high school.
Ang dami pala po.
Kaya paglabas nila sa hapon, napaka-traffic. Yan ang isa sa ano na, isa sa maganda rito sa amin, yung meron nga kaming high school at meron din kaming, meron na ring A L S. Kaya sana yung mga, yun ang mga A L S, wala naman yan na limit ang edad.
Mm, opo.
Mm-mm. Yan ang aming i-, ipa-prioritize.
Alright, okay. So, hindi ako nanonood po ngayon, Kapitana, ang ating mga minamahal na mga kabarangay. Ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ang panawagan sa mga kabarangay, sana po magkaisa, huwag na yung, ba't mo tinutulungan yan, ikalaban natin yan, sana wala nang ganon. Tayo ay, kasi ang election one day only.
Tama, yes, opo.
Isa pa, ay yun ngang kakampi mo nung araw, big-, yung kalaban mo nung araw, siya mo lang kasa-, kasama ngayon. Kaya hindi dapat na nagtuturingan ng magkalaban dahil magkasama, magkalaban, magkasama, magkalaban, iisa naman ang gusto, magserbisyo. Magserbisyo na lang tayo na magserbisyo. Huwag na nating pananaigin yung mga labanan na ganon.
Opo.
At saka sana ang mga tao ay sila-sila mismo maging mag-, yung magtutulungan ba. Halimbawa, ayaw nung kapitbahay na dumaan sa gilid nila ang tubig noong kapitbahay, paano ngayon yun? Makukulong yung tubig ba? Lulubog yung... Ibig sabihin, sana magtulungan din sila, magtulungan din ang mga tao.
Oh.
At hindi yung, ah, ang tutulungan lang yung kaibigan at kakampi lang. Okey, mm.
Okey. So regarding naman po sa batas na mga pinapatupad niyo po, lalo na po sa katahimikan at kalinisan, ano naman po ang inyong mensahe para sa kabarangay ninyo?
Sa katahimikan at ang mens ang ka sana po ay mag maging, ah, ano tayo, ah, aktibo at saka maging magkaroon tayo ng kooperasyon tungkol sa mga problema natin sa peace and order.
Kalinisan, mm. Mm.
Halimbawa, huwag yung ikaw lang yung yung ah, kabutihan mo lang o o ang ang magiging priority mo. Huwag yung gusto mo lang ikaw ang ligtas, gusto mo, eh, ikaw lang walang problema.
Mm.
Sana talaga pinakamaganda talaga nagtutulong-tulong, kitang-kita natin na iyon ang pinaka pinakamainam yung gano'n dahil ang walang kakayahan nagkakaroon ng kakayahan dahil nagtutulungan.
Opo. Opo.
Ah, ako isang napakalaking ah, halimbawa sa buhay ko yung nagtutulungan dahil kung namamatayan ka ng mga alaga mong hayop
Mm, mm.
i i-ano mo, ipaalam mo at nang
Madamayan ka, parang gano'n, okey.
Magdamayan, magdamayan ba, mm.
Opo, okey. Kung nanonood po ngayon ang inyo po mga butihing mga barangay worker kasama po ang inyong mga kagawad, ano po ang inyong mensahe para sa kanila?
Ah, yun pa rin.
Mm.
Sabi ko, ah, sabi ko kaninang umaga after our fla flag ceremony, sabi ko, "Huwag nat tayo ay narito hin talagang para magsakripisyo.
Oo. Opo, opo. Opo, Kapitana.
Dahil ang ating tinatanggap bilang honorarium o allowance dito ay alangang-alangan sa ating tinatrabaho. Halimbawa, tanod ang tinatanggap less than three thousand.
Mm. Opo.
Talagang hindi makabubuhay ng pamilya, pero ang isipin natin, ito ay talagang isang ah, sabihin na nating ah, sakripisyo
Opo.
at hindi tayo narito para magnegosyo, tayo narito para magsakripisyo. At 'yan namang sakripisyo, may kapalit naman 'yan, eh, may kapalit, may do 'pag ikaw ay Nagtumulong. Alangan namang ang sasabihin sa iyo nung nasa itaas, eh, parurusahan kita, ba't ka tulong ng tulong, hindi ba? 'Pag ika'y tulong tumutulong, siguro ay meron din namang pabuya sa iyo, kaysa sa ikaw ay mm.
Tama. Yes, opo. Number one, may pananampalataya sa Panginoon. Magkakaiba man ng relihiyon, Kapitana. Di ba po?
Mm.
Alright. Okay. Yan po ang pinakamagandang magandang mensahe ng ating butihing lingkod, Kapitana, dito po sa Barangay Parada, Santa Maria, Bulacan. Na ayon po kay Kapitana, tunay na paglilingkod, pagmamalasakit, pagtulong ha, ang handog para sa taga-Barangay Parada at pag- patuloy na pagkakaisa dito po sa kanya nasasakupan. Magandang araw po mga kaparehas. Lee Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana. And you're from Legal. Bless us all.
Thank you, thank you.
Mabuhay ka, Kapitana, hanggat gusto mo.
Thank you. <laughs> No.